Kami sa may dalan. <laughs> Sa may dalan. Naulanan. Pwede daghana. Kaya pwede daghana. Sayang. Sayang. Sayang kayo, daghan kayo.
Wala man sa tubig eh.
Kana anod.
Na, tapos na to.
Ano? Ginalabay lang diri, guys. Sa ganahan <laughs> makaagi mo dire sa kan padong uh, Kabagtasan.
Dili lang mo dito. Dili lang mo dito ma'am. Tadi na.
Ha? Agi mo da padong Kabagtasan.
Mga mga Tuwa,
Pwede makahapit-hapit dire oh. Ha, daghan kayo. Nugon.